So, good day mga kalapatids. Magandang umaga mga kalapatids. Nandito tayo sa ating loft, nagpapakain tayo ng mga YB. Ito si Super Barok. May inakay na po sila mga kalapatids. Ito sa loob. Yung inakay nila mga kalapatids. Kagaya ng ama. Ama. Maldito. At nandito naman yung ating mga pang-south, mga kalapatids. Yung aking munting loft. Papakain ako. At may dalawa pa doon sa kabila, mga kakalapatids. May dalawa pa dito mga kalapatids. Pero natamaan ng sakit na baliling. Ito. Ito yung kanyang asawa. Nahawaan ng sakit na baliling. Sayang. Meron silang itlog dalawa. Pero natamaan ito ng baliling. Sayang. Ito. Yung aking munting loft. May isang YB pa dito. Magpaparonda ako mamaya. Ito po yung isang kauna-unahan kong kalapati na si Barok. Aray. Napakatapang po niya guys. Agay.
Mamaya-maya guys, paparondahin ko na ito mga guys. Mga kalapating ito. Parondahin ko na. Ito yung kaisa-isang anak ng baliling. Dito ang kaisa-isang anak ng baliling. Makina. Ito, yung makina. Ito yung binigay sa akin ng aking tropa guys. Anak ni White Dragon. Ito naman yung naunahan kong kalapati. Ito yung kanyang pares. Pinapabreeding ko, sayang namatay yung kanilang isang anak. Kinain ng daga. At dito naman yung aking paroronda. Dito ako magparonda. Dito sila dumadapo. Pag hindi sila lumilipad. Ito yung muting loft ko. Pinapabreeding ko sila pero yung isang kapatid ko doon nabaliling. At ito na lang natitira. May inakay pa dito guys. Yung checkered at saka blue bar at saka isang blue bar din. Pa-viewing ko muna sila guys. Ipapa-viewing. So yun guys. Pinapa-viewing ko na sila guys. Narito yung tatlong inakay guys. Narito na. Medyo ito guys, lumalaki-laki na guys. Lumalaki-laki na. Tsaka yung checkered. Ito yung maduming blue bar. Na dumapo lang sa aking loft. Doon siya galing oh, sa building. May tatlo pa ditong mga YB. Mga lucky.
So, ready na kayong lumipad. Liliparin ko na sila guys. Guys, yun na. Nagmamarako pa sa mga lakay. At nandito na, nagbabalik na yung ating YB. Doon ang kanyang raw. At sa halip na guys, paalam na ako guys. Paalam na mga kalapatids. Bukas may uploading tayo mga kalapatids. Paalam na.